Mga kababayan, ay ito nga ang nangyari. Ha? Ang nangyari kay Chiz Escudero, di ba, kung naalala ninyo, nagdrama na nga dun sa Senado. Ah, nagbasa ng napakahabang litanya. Tapos nandadamay na ng mga congressman kasi bakit daw siya tumanggap, yung ibang tumanggap, hindi man iniimbestigahan. Eh, problema lang, yung mga nakatanggap kasi iba, dineclared nila. Ikaw kasi palihim ka. Yeah, oh. Tapos ngayon, sabi pa niya, bakit daw itong si dating House Speaker Martin Romualdez ay hindi kasali sa kinasuhan, eh, ito naman daw yung punot dulo ng kaguluhan. At si Romualdez nga daw ang nasa likod ng pagpa-impeach kay Sara. Yan ang sabi niya. Ngayon, mga kababayan, ay ang sagot ni Romualdez sa kanya ay, sa presinto ka na lang magpaliwanag. <laughs> Sa presinto ka na lang magpaliwanag. Oo, eto na mga kababayan, tignan ninyo, oh. Kawawa si Chiz Escudero, mga kababayan, oh. Pagkatapos ng kaliwa kanan niyang problema, na-freeze ang pera. Siyempre, kung ako kay Heart ito, eh, walayan ko na to. Bakit? Wala na pera. Ah, Diyos ko, kaya nga si Heart kahit may asawa na, pinatulan niya eh. Kasi bakit may pera? Practical. Eh, ano pang pipirain mo na freeze na? Ah, hindi naman po pwede si Heart na lang bibili ng ulam palagi. Hindi naman po pwede na si Heart na lang laging maggagasolina ng sasakyan, pati magpasahod ng kanyang mga ano. Yeah, magpasahod ng kanyang mga bodyguards. Ah, hindi po pwedeng ganon. Oo. Nako, eto na, mawalan. Nako, maposible nga mawalan ng jowa ito. Yeah. O, eto mga kababayan, tapos ipapatawag pa sa ano, sa Comelec. Nako po, good luck na lang. O, eto po.
CDO Crispy Burger!
May ads lang.
Crispy sarap! Resto style burger at home.
Lang ha, mga kababayan.
1 hanggang 6 na taong pagkakakulong o
Patay! Nako, bungad pa lang. 1 hanggang 6 na taong pagkakakulong. Nako po, ulitin ko, ulitin ko ha. Si Corina po ito ha. Si Corina. Oh, si Chiz Escudero. 1 hanggang 6 na taon pagkakulong.
1 hanggang 6 na taong pagkakakulong o perpetual disqualification sa anumang posisyon sa gobyerno.
Oh, Diyos mio Marimar, 1 hanggang 6 na taon ang pagkakakulong at matatanggal pa. Nako, daig mo pa'y napa-impeach nito ah. Daig pa'y na-impeach kay Chiz Escudero, matanggal na, hindi pa pwedeng tumakbo sa anumang posisyon. Nako pa. Okay, ulitin ko, ulitin ko ha. Nako, patong-patong ang kamalasan.
1 hanggang 6 na taong pagkakakulong o perpetual disqualification sa anumang posisyon sa gobyerno.
O, di ba? Perpetual disqualification sa anumang posisyon sa gobyerno. Patay kang bata ka. Ay, Diyos mio, Marimar, ano ba kasi ang pinasok mo? Keso?
Ano ba kasi yung pinasok mo? Ikaw tuloy ngayon yung na-forthwith. Nako, eh, yan, yan, nakarma. Eh, ayaw mong ipa-impeach si Sara. Eh, ngayon, ikaw tuloy yung na-impeach. Nako, gigabaan. <laughs> Gaba! Nako, Ma'am Ami Campbell, di ba? Kita mo? Eh, tignan mo. Sabi ko nga sa'yo, Chiz Escudero, tingnan mo, kinampihan mo, kinampihan si Sara. O ngayon, andyan ba si Sara? Tinulungan ka? Andyan ba yung mga Duterte tumulong sa'yo? Andyan ba yung mga Duterte Bloc? Ah, tawag doon? Dinadamayan ka? Wala, walang magawa sa'yo dyan. Goodbye ang political career mo. Oh. Bungad pa lang eh. Anak ko, Ma'am Ami Campbell, nako, ginaganahan ako kapag ganyan may naninilaw. Maraming salamat po, Ma'am Ami Campbell, sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much. Nako, 1 hanggang 6 na taong pagkakakulong, tapos perpetual disqualification sa anumang posisyon sa gobyerno para si Chiz ang na-impeach.
1 hanggang 6 na taong pagkakakulong o perpetual disqualification sa anumang posisyon sa gobyerno.
Nako.
Posibleng kaharapin yan ni Senador Chiz Escudero sakaling mapatunayang siya ay lumabag sa Omnibus Election Code.
Lumabag talaga. Kasi bakit? Ha? Bakit hindi? Eh, umamin na si Lubiano na binigyan siya ng 30 million. 35 pa nga eh. Oh, at bukod doon kay Lubiano, hindi lang si Lubiano ang binigyan. Ang nagbigay, meron pang iba. Naku po.
Dahil sa kanyang pagtanggap ng campaign donation mula sa isang kontratista. Narito ang agenda report ni Joash Malimban.
Patay ka dyan. Naku po.
Bukod sa mga imbestigasyon sa Senado, Kamara, Department of Justice at Independent Commission for Infrastructure, posible ring maharap sa isang kasong kriminal si Senator Francis Chiz Escudero.
Nako, maharap sa isang kasong kriminal. Hala ka. Like, like, like po tayo, mga kababayan. Nako, isi-share, share po natin. Ayan na, Chiz. Oh, ito ah, ulitin ko sa inyo, mga kababayan. Ito po ang isa sa example o halimbawa ng isang DDS na sumuporta at, yeah, tawag dito, puprotekta kay Sara na nung siya na ang may problema, nganga. Kita ninyo? Dinelay-delay ang impeachment. Hindi alam ang salitang forthwith. Oh. Ngayon, ang forthwith ay sa kanya mapupunta. Asan si Sara?
Tutulungan siya ni Sara ngayon? Pipigilan siya ni Sara na hindi siya makasuhan? Ha? Mabibigyan kaya siya ni Sara ng posisyon ngayon sa gobyerno? Nako, wala. Ulitin ko ha, yung pulis na vlogger, galit kay PBBM, ayaw ko sumunod kay mali yung pag-aresto kay Digong, o natanggal sa serbisyo, walang trabaho, walang lisensya. Tinulungan ni Sara? Nga nga. Yung mga OFW, doon sa Qatar nagwelga-welga, nakulong. Oh. Na-deport. Tinulungan ni Sara? Nga nga. O, ngayon, si Chiz Escudero, malaking manok na yan. Malaking manok na yan. Makakatulong kaya si Sara dyan? Nagtatanong lang.
Commission on Elections. Sa pinakahuling update kasi ng investigasyon ng poll body, sinabi ni Comelec Chairman George Garcia na tapos na ang pagdinig kay Lawrence Lubiano.
Patay.
Si Lubiano ang may-ari ng Centerways Construction and Development Incorporated na umaming nag-donate ng 30 million pesos sa senatorial campaign ni Escudero noong 2022.
Oh, umamin si Lawrence Lubiano na nagdo-donate ng 30 million. Di ba? Kita. Wala na. Wala na, mga kababayan. Di ba? Sir Mario, may love shout out. Wala na. Ano pa? Ay, nako. Ako, alam ninyo, sa totoo lang, yung sinabi ko, kitoy-kitoy lang yun eh. <laughs> Alam niyo, minsan dito ko talaga masabi na ultimo politiko na supporter ni Digong, bobo. Di ba? The end is near, the near is end. Today in Comelec, you receive 30 M from Lubiano. Your wife wants divorce because her money, you can join it and more, much more than this. I did it my way. <laughs> Kinarma! Ang bilis ng karma, mga kababayan. Kaya nga sabi ni ano eh, sabi ni tawag nito, Romualdez, "Sa presinto ka na, magpaliwanag, boy!" <laughs> Maskin anong posisyon sa gobyerno, maskin street sweeper, di ka tatanggapin. Ala, bumaliktad yung impeachment ni Sara na pupunta sa'yo.
Ayon kay Chairman Garcia, susulat na sila kay Escudero para pagpaliwanagin sa kanyang naging pagtanggap ng donasyon.
Naku, susulat na daw sila kay Escudero. Naku. Pero alam niyo, sa totoo lang, mga kababayan, mas inuna ni Chiz si ano eh, si Jesus Falcis na ipadisbar eh.
<laughs> Kahit ipadisbar mo si Jesus Falcis, pwede yan tumakbong politiko. Ikaw, hindi ka nga madisbar, matanggal ka naman sa posisyon, makukulong ka pa 6 na taon. <laughs>
Labag daw kasi ito sa Section 95 ng Omnibus Election Code, kung saan ipinagbabawal ang pagbibigay at pagtanggap ng donasyon mula sa mga kumpanya o individual na may existing contract sa gobyerno.
Nakita ninyo? At saka sa totoo lang, mga kababayan, actually marami po yan sila nakatanggap. Ang problema lang kasi, mga kababayan, yung mga nakakatanggap dyan, dinideclared kasi nila na tumanggap sila. Katulad kay PBBM, dineclared kasi na tumanggap sila galing sa ganitong construction company. Si Sara, ganun din, dineclared din. Oh, so walang problema. Ang problema itong kay Chiz, dineclared ba niya nung tumakbo siya na may nag-donate sa kanyang ganito, may nag-donate sa kanyang ganyan? Eh wala. Questionable.
Hindi lang po yung nagbigay, o hindi lang po yung nag-solicit o yung tumanggap ng naturang donasyon o contribution. Nakikita niyo po yung punishment doon po sa mismong Section 263 to 264 ng Omnibus Election Code na kung saan naman nakalagay na ito ay isang election offense.
Oras na mapatunayang lumabag sa Omnibus Election Code, maaaring makulong ng 1 hanggang 6 na taon ang nag-donate at tumanggap ng campaign donation.
Nako, magsama kayo dalawa doon ni Lubiano. Nako, mag-deliver tayo nito petroleum jelly.
Bukod pa riyan ang perpetual disqualification from holding public office. Hinihintay na rin ng COMELEC ang certification mula sa DPWH para sa higit 50 kandidato na tumanggap ng donasyon mula sa mga kontratista.
Nakita ninyo? 50 kandidato ang tumanggap. Kaya si Chiz kagabi o kahapon, ano eh, nagdadrama. Ang dami naman naming tumanggap, bakit ako lang ang pinag-initan? Sabi niya, ang dami naming namang tumanggap, bakit ako lang ang pinag-initan? Hindi naman po pwede. Ang dami namang congressman na sangkot sa flood control anomalies. Bakit ang senador at ang mga senador lang ang pinag-iinitan? Ya, ganun yan siya eh. Ya. Sa dami-dami ba namang mga politisyan na tumatanggap dyan at sangkot sa flood control project? Bakit ako lang ang pinag-initan? Bakit si Romualdez? Ulitin ko, bigkasin ko, si Martin Romualdez. Ya, kita ninyo. Ay, Diyos ko.
Ani Chairman Garcia, kailangan munang ma-verify kung ang mga nag-donate ay government o private contractors.
Oh. Si Sara din, tumanggap din yan doon sa may ano eh, Genesis 88 ba yon? Oh, Ma'am Ilocana DI in Poland, maraming salamat po dyan, ma'am, sa iyong super palipad. Thank you, thank you so much po. Hindi ba? Nako, Diyos mio, Marimar. Ito na nga ang sinasabi ko eh. Ay, nako, keso. Patong-patong ang problema ni Keso.
Dawit, na-freeze ang pera, nakasuhan ni PBBM. Wala nga daw sinasanto si PBBM, kasali siya doon. Tapos ipapatawag pa ng Comelec. Tapos pag napatunayan, makukulong ng 1 hanggang 6 na taon sila dalawa ni Lubiano. Ay naku, good luck na lang, mga kababayan. Parang ang hirap, ikaw na nga yung tumulong, ikaw pa yung nakulong. <laughs> Pera mo pa inabot mo, kukulong ka pa, dapat hindi ka na lang tumulong, di ba? Ipinera mo na lang yon. Oh, hindi ka pa makukulong. Nako po, mga kababayan. Ay, Diyos ko. Speaking of makukulong, mga kababayan, eto na. Oo, balita po ito ha, ng Bilyonaryo News, itong kay Escudero. Ito na mga